Good morning mga farmers, uh, maambon at malamig na umaga sa inyong lahat mga farmers. Ito ang inyong ka-farmers, uh, Webes ng umaga ngayon mga farmers. Magsasakati na naman tayo para sa ating mga kalabaw mga farmers. Alam niyo mga ka-farmers, siguro hobby ko na talaga o hilig ko na talaga ang mag-alaga ng kalabaw. Dahil <clears throat> isa nga akong farmers, katuwang tuwang namin sa trabaho ang mga kalabaw. Kaya siguro buhat noon hanggang ngayon ay mga kalabaw pa rin ang aking hilig mga ka-farmers. Alam niyo mga ka-farmers, uh, naalala ko mga farmers nung bata ako. Elementary ako mga farmers, uh, ako na lang yung naiwan na katu-katuwang ng tatay ko dito sa kanyang trabaho. Uh, marami siyang kalabaw nun mga ka-farmers. Uh, yung mga kapatid ko nag-aaral sa Maynila, yung iba may kanya-kanya ng pamilya. Ako na lang yung katukatuwang ng tatay ko na nag-aalaga ng kalabaw. Noon mga ka-farmers, nung bata pa ako, nasa siguro nasa grade three o oh, nasa grade three o grade two, grade two, grade two mga ka-farmers. Uh, lima yung kalabaw ng tatay ko noon. Yung dalawa, pinalaga niya sa akin, yung tatlo sa kanya. Noon nung bata ako, uh, gigisingin ako ng maaga ng tatay ko. Uh, <clears throat> alas kwatro, gigisingin ka niya. Tapos, uh, kape ka ng alas kwatro. Uh, pag naubos mo na yung kape mo, susulong ka na sa bukid. Pupunta ka na sa kung saan na, nakalagay yung mga kalabaw namin noon. Uh, kasi nung bata ako, yung tatay ko mayroon siyang tawag sa amin, balong-balong. Balong-balong na malaki mga farmers. Yung kalahati, uh, doon nakalagay yung mga manok. Yung kalahati naman ay mga kalabaw. Malaki yung balong-balong at yung ginawang tabagan o kural ng tatay ko noon. Kasya yung pito <clears throat> niyang kalabaw. Eh, lima lang yung, uh, yung inaalagaan namin noon. Uh, alas kwatro, uh, four thirty, nakarating ka dun sa ano, nakarating ka sa Kural o sa tabagan. Kukunin mo yung mga kalabaw niya, kanya na limang kalabaw niya, ilalagay mo sa sapa o sa dike. Paliliguan mo. Habang naliligo yung mga kalabaw, magbubunot ka na naman ng dayami niyan. Magbubunot ka na ng dayami. Pag marami ka nang nabunot na dayami, ah, ilalagay mo sa tabagan, pupunuin mo ng dayami yun. Pagkatapos, uh, pag napuno na ng dayami, ilalagay mo yung sariwang damo na sinakati, na nasakati namin mga ka-farmers. Pagkatapos, uh, <clears throat> kukunin mo na naman yung, iahahon mo yung mga kalabaw sa sapa, ilalagay na sa tabagan para kumain. Pag naubos na yung sariwang damo ng mga kalabaw, isusunod naman nilang kakainin ay yung dayami. <clears throat> Pagkatapos nun mga ka-farmers, uh, pag ano, pag hapon na, lalabas ka na ng eskwela. Minsan nga, papasok ka, dami mong lip, lipunga. Ang mga pinsan ko dyan, papasok kami, yung mga lipunga namin, ang dami <laughs> dahil nga araw-araw pag tagulan, lagi kami nasa bukid. <clears throat> Minsan nga, yung mga pag pumapasok ka, yung nahihiya ka kasi yung mga lipunga mo <laughs> mga farmers. <laughs> Kaya, uh, <clears throat> yun nga, pag pag ano nga, pag <clears throat> alas kwatro, labasan na ng hapon. Lalabas kami na ng alas kwatro pag hapon. Uh, <clears throat> uwi ka na ng bahay, tapos magkakape ka o kakain ka lang ng yung pandesito, yung matigas na pandesito noon. Masarap yun eh. Kung wala naman, bibili ka ng buns. Kung naalala nyo pa yung buns na nabibili sa mga <laughs> eskwela, bili ka ng isa noon, dadalhin mo sa bahay. Pagka da, ano, sasawsaw mo ka sa, sa kape. Kung wala ka naman, kung wala naman tinapay, lalabas ka lang ng bahay, sa likod ng bahay. Uh, kung may <clears throat> may makikita ka ng saging na hinog o kapaya o bayabas. Ngayon nga mga farmers, wala na eh. Hindi katulad nung maliliit pa kami. Lalabas ka lang ng bahay, marami kang makikitang bayabas, kung ano yung prutas na nakapanahon mga farmers. Yun nga mga farmers, uh, <clears throat> pagkatapos magmerienda, susulong ka na ng bukid, maghahanap ka ng <clears throat> malalaking damo. Tapos magsasakati ka. Sakati ka. Kailangan sa loob ng <clears throat> halimbawa, sumulong ka ng four thirty ng hapon. Kasi kailangan noon alas sais ma maliwanag pa eh. Kailangan six thirty, edi dalawang oras ka na. Kailangan marami ka nang nasakati mga ka-farmers. Kasi iisipin mo na naman yung magdamag at maghapon na kakainin ng kalabaw. Mga ka-farmers, yun. Halimbawa, naka Tatlong bigkis o apat na bigkis ka malalaking ganun. Noon, noon, noon payabangan eh, kasi mga bata pa kami. Uh, yung payabangan sa pagbubuhat, singkaraming, singkaraming mabubuhat na damo mga farmers, talagang yung bigkis mo mga farmers, malalaki. Malalaki yung bigkis mga farmers. <clears throat> Ano, uh, natapos ka na ng ano, natapos ka na ng nagsakati, uh, paliliguan mo na naman yung mga kalabaw sa dike. Habang naliligo na naman, bubunot ka na naman ng damo. Ay, bubunot ka na naman ng dayami mga farmers. Dayami na naman yung bubunutin mo. Ilalagay mo na naman sa tabagan. Tapos nun, pagkatapos na napuno ng dayami yung tabagan, ilalagay mo na naman yung sariwang damo mga farmers. Tapos iahahon mo na naman yung kalabaw. Tapos pakakainin mo na. Hindi pa yun, hindi pa doon nagtatapos yun. Bago ka uuwi ng bahay nun, magkukulong ka muna ng manok mga farmers. Uh, <laughs> hindi naman sa pagmayabang. Nung <clears throat> buhay pa yung tatay ko, nung malakas pa, marami siyang manok na native, kahit dalawang daan <laughs> mga farmers, meron siyang manok na native mga farmers. <clears throat> Tapos pagkukulong ka na naman ng sisiw noon, bibilangin mo na naman yun araw-araw. Ganun yung ginagawa mo mga farmers. Kaya <clears throat> uh, abi ko na siguro talaga yung pag-aalaga ng kalabaw. Ngayon may, may native din ako manok mga farmers, nasa kubo. Minsan nga yung binablog ko mga bibi. Uh, kaya sabi ko sa sarili ko, uh, <clears throat> kasi nung nag nung nag-graduate ako ng high school mga farmers, uh, sabi ng tatay ko na hindi na niya ako kayang pag-aralin mga farmers. Kaya sabi niya, kasi uh, marami na siyang nararamdaman sa katawan niya nun. <clears throat> Eh, <clears throat> hindi na ako nagtrabaho, ako na lang yung pumalit sa bukid sa kanya mga farmers. Pagkatapos sabi ko sa sarili ko, total mag-aasawa rin naman ako, bakit di pa ako mag-aasawa? nineteen ako mga farmers nung nag-asawa ako. <clears throat> Nung nag-asawa ako, uh, lahat ng trabaho ng tatay ko, ginawa ko. Uh, ako yung nagtrabaho, ako na yung gumawa lahat mga farmers. Tapos sabi ko sa sarili ko, kahit hindi man ako natapos ng pag-aaral mga farmers, sa totoo lang mga ka-farmers, ang inyong ka-farmers ay walang sariling lupa. Nakikipagtrabaho lang ako mga ka-farmers. Walang sariling lupa itong ka-farmers nyo. Nakikipagtrabaho lang ako. Pero alam niyo mga ka-farmers, itong inyong ka-farmers na ito na laging marusing o laging marumi, sa tulong, sa tulong at gabay ng Panginoon mga ka-farmers, dalawa na yung natapos sa aking mga anak mga farmers. Dahil sinabi ko sa sarili ko, at tuwing gabi na nanalangin ako mga farmers, ingatan at gabayan ako ng Panginoon at laging bigyan ng lakas para makapagpatapos ko man ng pag-aaral ang aking mga anak mga farmers. Kaya Kayo, mga ka-farmers ko, ang masasabi ko sa inyo, kahit araw-araw kayong marusing o marumi o parang parang ano yun, parang taong grasa, mga ka-farmers. Kung ang inyong ginagawa naman ay marangal at wala kayong piniperwisyong tao, lumalaban kayo ng patas, ito'y inyong dapat na ipagmalaki. <clears throat> Yun ang masasabi ko sa inyong aking mga ka-farmers. Yun lang mga ka-farmers, ang inyong ka-farmers na nagsasabing I'm proud magsasaka.